So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. Bale, maiksing video lang muna tayo. Bale, pag-uusapan lang natin yung about sa mga kadena ng bikes. So mapa MTB man, road bike or kung ano ang bike yan, hindi natin maitatanggi na ang kadena talaga yung isa sa pinaka-importanteng pyesa ng ating mga bike. Dahil ito kasi yung nagpapakagat sa ating plato or sprocket eh. And simula pa lang since wala ng kadena, hindi natatakbo yung ating mga bike. Kaya napakahalaga lang din talaga na maalagaan natin ito ng maigi. So pinakauna yung dapat tandaan about sa mga kadena ng bike, una, tandaan nyo po na wala pong kadena na hindi kinakalawang. Dahil ang kadena po ay hanggang ngayon gawa pa rin sa bakal. Wala pa rin pong gawa sa aluminum alloy or kung anumang mga material na hindi kinakalawang. Since ang kadena kasi yung isa sa pinakapwersadong pyesa ng ating bike, ay hindi siguro confident yung mga manufacturer na gumawa ng aluminum version nito. Dahil yung mga ibang materials kasi hindi pa rin talaga siguro kasing tigas kung ikukumpara sa isang bakal. Kaya hanggang ngayon, bakal pa rin po yung ginagamit sa ating mga kadena at bilang resulta, kinakalawang pa rin po ang mga kadena natin. Mapa low end man po or high end na kadena, still gawa pa rin po sa bakal. And since ang ating mga kadena nga po ay kinakalawang, marapat lang po talaga na maiwasan natin itong ibabad sa ulanan. Dahil dyan po nagsisimula yung sira ng kadena kapag kinakalawang. And kapag nilamon na po talaga ng todo ng kalawang, ay napaka-imposible na pong mag-function niya na maayos. Naandyan na po yung nag-i-stack yung bawat links and sobrang tigas na. Ayun, mga ganun. And then pangalawang tip ko, dapat po yung ating mga kadena ay nilulube din po natin lagi. So dapat lagi natin itong nilalagyan ng lube. Ang lube bali basically para itong langis na pampadula sa ating mga kadena ng bike. Kapag kasi guys walang lube yung ating mga kadena, naandyan na yung possibility na pwedeng mag-friction yung ating kadena doon sa ating mga sprocket. And kapag nag-friction po yan, bukod sa pwedeng hindi na maging smooth yung takbo ng ating bike, naandyan na rin na baka madamay pa sa sira yung ating mga sprocket. So bale naandyan na nga yung nabubungi yung ngipin, tapos parang tumatalon kapag pumipedal yon, mga ganong issue pag hindi natin nilulube. Kaya napakahalaga na gumamit tayo ng chain lube sa ating mga kadena. Tsaka isa pa palang tip ko, kung sakaling magpapalit or bibili kayo ng bagong kadena, dapat po yung bibilhin yung kadena ay akma kung ilang speed yung inyong mga sprocket. Halimbawa, 10 speed ang inyong sprocket, ay di dapat 10 speed din po yung kadena na bibilhin nyo. Dahil kung hindi po magiging compatible yan, posibleng lamunin ng inyong sprocket yung inyong kadena. Dahil guys, tandaan nyo po, habang tumataas yung speed ng ating bike, mas numinipis po yung butas ng ating mga kadena. And kapag mas mababang speed, mas makapal. Kaya po pansinin nyo yung butas ng mga 8 speed na kadena, sobrang lalaki. Samantalang yung mga 12 speed, manipis na. Ayun po, bali ganun po siya nagwo-work. Dahil ang ginagawa kasi ng iba, halimbawa bibili ng kadena, tapos kinapos. Ang magiging solusyon nila is bibili sila ng mas mataas na speed para daw, ayun, mas mahaba. Which is hindi po yung ganun nagwo-work, no? Bale kung halimbawa nagkaroon kayo ng problema dahil kapos, ang gawin nyo na lang po ay bumili po kayo ng extra link or bumili kayo ng kadena na merong mas mahabang links. So bali yung links na tinatawag, ito yung bawat piraso dun sa kadena na tagadugtong. Ayun, yun yung links na tinatawag. Bale, meron po tayong option ng mga 122, 126 links, mga ganun. And kung sa tingin nyo ay malaki-laki yung sprocket na gagamitin nyo, edi bumili na po agad kayo ng mas mahabang links. Although yung iba na pagkasya naman daw, sabihin yung pang 11 speed gumana na sa 10 speed na sprocket. Kaso eventually nakita ko hindi smooth yung takbo eh. Tapos parang kinakain ng sprocket yung kanilang mga kadena. So again, yun lang muna at salamat sa panonood and sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. So again, yun lang muna, hanggang doon na lang. This is Cycling Voyage. Goodbye.